Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Na-imagine mo na bang maupo sa mesa kasama si Jesus para kumain? At ang tanong ay, anong mga pagkain kaya ang nasa mesa na iyon? Ano kaya ang kinain ni Jesus at ng kanyang mga disipulo 2,000 taon na ang nakalipas? Ngayon, pupunta tayo sa Mahane Yehuda, ang pangunahing pamilihan ng pagkain sa Jerusalem, para tuklasin kung ano ang kanilang kinakain. Pero pati na rin kung ano ang ipinagbabawal. At sigurado akong magugulat kayo. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Si Jesus ay ipinanganak dito sa rehiyon ng Judea, sa isang lungsod na hindi kalayuan sa atin, sa Bethlehem. At ginugol niya ang karamihan ng kanyang buhay sa Galilea, at 2,000 taon na ang nakalipas. Sa mga rehiyong ito, karamihan ng pagkain ay ginagawa lamang dito at nakadepende rin sa mga panahon ng taon. Para sa karamihan ng mga tao, pero para sa mayayaman at mga hari, sila lang ang may mga masasarap at inangkat na pagkain. Halimbawa, may mga ebidensiyang arkeolohikal tayo ng mga alak na inangkat mula Italia ni Haring Herodes o ng mga pamilyang mayayaman na nagpapadala ng mga isda mula sa Ilog Nile. Pero ang karamihan ng mga tao dito sa Jerusalem at sa buong Israel ay kumakain ng pagkain dito lang ginawa at bumibili ng kanilang pagkain sa mga palengke na katulad nito. At ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa pagkain mismo. Ang pinakamahalagang pagkain, walang duda, noong panahon ni Jesus ay ang tinapay. At nandito nga tayo ngayon sa harap ng isang pwesto ng tinapay. Tinatayang noong panahong iyon, nasa 30 hanggang 50% ng araw-araw na calories ay galing sa tinapay. Literal na kumakain sila ng tinapay araw-araw at minsan higit pa sa isang beses sa isang araw. At ngayong alam na natin ito, balikan natin ang Biblia. Nang tinuruan ni Jesus ang kanyang mga disipulo na manalangin sa tinatawag nating Ama Namin, nakasulat doon, "Ang aming kakaning tinapay sa araw-araw, ibigay mo po sa amin ngayon." Talagang napakahalaga noon para sa kanilang kaligtasan na magkaroon ng tinapay na makakain. Pero ang tinapay ay iba kaysa sa iniisip ninyo dahil may dalawang pangunahing uri ng tinapay noon, ang tinapay na gawa sa trigo at ang tinapay na gawa sa sebada. Ang tinapay na gawa sa trigo ang may pinakamagandang kalidad dahil mas madaling gilingin ang trigo, mas pino ang nagiging harina kaya mas maganda ang kalidad ng tinapay.
Pero mas mahal din ang tinapay na ito, kaya ang mga mayayaman lang ang karaniwang kumakain ng tinapay na gawa sa trigo, o kaya naman ay kinakain ito sa mga espesyal na okasyon. Halimbawa, ang tinapay sa huling hapunan ay malamang na tinapay na gawa sa trigo na hindi pinapaalsa. At ang tinapay na gawa sa sebada ay mas karaniwan sa mga simpleng tao dahil ang sebada ay tumutubo sa iba't ibang klima at kondisyon, kaya mas mura ito at mas abot kaya. At kung babalik tayo muli sa Biblia, maaalala natin ang isang napakahalagang himala na ginawa ni Jesus. Nung pinarami niya ang mga tinapay at isda at pinakain ang 5,000 tao. Mga kaibigan, ang mga tinapay bang ito ay gawa sa sebada? Pakinggan natin ang talata. Narito ang isang binatilyo na may 5 tinapay na sebada at 2 maliit na isda. Ngunit ano ba naman ito para sa napakaraming tao? Sinabi ni Jesus, "Paupuin ninyo ang mga tao." Maraming damo sa lugar na iyon at lahat sila ay naupo. Mga 5,000 lalaki ang naroon. Kinuha ni Jesus ang mga tinapay, nagpasalamat, at ipinamahagi ang mga ito sa mga nakaupo, ayon sa gusto nila, at ganoon din ang ginawa niya sa mga isda. At tingnan ninyo kung gaano ito kahalaga. Itong binatang nagbigay ng kanyang pagkain, nagbigay siya ng 5 tinapay na sebada at 2 maliit na isda. Malamang siya ay isang mapagkumbabang tao dahil tinapay na sebada lang ang meron siya at ang kaunting pagkain na iyon, na malamang ay lahat ng pagkain niya ay handa niyang ibigay kay Jesus at sa kanyang mga alagad. Ibinigay niya talaga ang kakaunti niyang meron at kinuha iyon ni Jesus at pinarami pa ng higit pa, at lahat ng naroon ay kumain ng sagana, nabusog, at sa huli ay nakasulat pa na kailangan nilang mag-ikot para tipunin ang mga basket ng pagkain na natira. At dahil ang dami nating napag-usapan tungkol sa tinapay, bibili rin tayo ngayon ng ilang tinapay. Sa pagitan ng tinapay na sebada at trigo, pipiliin ko ang tinapay na trigo na itinuturing na pinakamaganda noong panahon ng Biblia. Kaya tara, bumili tayo ng sabay-sabay. Hawak na natin ang ating tinapay at ngayon ay itutuloy na natin ang ating biblikal na culinary adventure.
At nakasulat sa Biblia na ang lupain ng Israel ay pinagpala ng pitong uri. Sapagkat ang Panginoon, ang inyong Diyos, ay magdadala sa inyo sa isang mabuting lupain, lupain ng mga batis ng tubig, ng mga bukal, ng malalalim na balon na umaagos mula sa mga lambak at mga bundok, lupain ng trigo at sebada, ng ubas, igos at granada, lupain ng olibo, langis at pulot. Lupain na hindi kayo magkukulang at hindi kayo mawawala ng anuman. Lupain na ang mga bato ay bakal at mula sa mga bundok nito ay makakakuha kayo ng tanso. Kakain kayo at mabubusog at pupurihin ninyo ang Panginoon ninyong Diyos para sa mabuting lupang ibinigay niya sa inyo. At magpapatuloy tayo sa ating paglalakad sa palengke upang makita kung ang mga espesyeng ito ay kasing tanyag pa rin kainin ngayon tulad noon at kung paano sila kinakain. Tara na! Nakikita natin dito ang isang pwesto at dito makikita ang ilan sa pitong espesye. Ang una dito sa dulo ay makikita natin ang mga igos na maaaring kainin ng sariwa o tuyo. Makikita natin dito ang mga ubas na maaaring kainin, pero noong panahon ng Biblia at hanggang ngayon, gumagawa rin ng katas at alak mula rito. At alam natin na ito rin ay naging napakahalaga noong ministeryo ni Jesus. Mula pa noong simula, ano ang unang himala ni Jesus? Ito ay ang pagpapalit ng tubig upang maging alak. Hindi niya kinailangan ng ubas, ngunit ito ay direktang konektado sa alak. At hanggang sa huli, dahil sa huling hapunan ni Jesus ay may tinapay at alak. At nakikita rin natin dito, mga kaibigan, ang mga granada. Tingnan niyo dito, ang ganda. Ang mga granada, mga kaibigan, ay simbolo ng kasaganaan. Kasi kapag binuksan natin ito, napakaraming buto sa loob. Ang pag-inom ng katas ng granada ay hindi gaanong ginagawa noong panahon ng Biblia, pero ginagawa na ngayon. Habang tinitingnan ko ang mga granadang ito, nagustuhan ko rin. Kaya samantalahin natin at mag-order tayo ng katas ng granada ng sabay-sabay.
At gaya ng sinasabi natin sa Hebreo, mga kaibigan, l'chaim, sa kalusugan, inumin natin ang katas ng granada at ituloy ang pamamasyal. Ang sarap! Isa pa sa pitong uri ay ang mga olibo at tingnan ninyo dito kung gaano karami ang mga uri na mayroon. At bukod sa pagkain ng mga olibo, dito rin kinukuha ang langis ng olibo na napakahalaga para sa lahat ng aspeto ng buhay noong panahon ng Biblia. Ang pinakamalinis na langis, ang pinakamaganda sa lahat, ay ginagamit para sa pagpapahid, para sa pagpapagaling, at para sa pagpapailaw ng templo sa Jerusalem. Ang magandang langis din ay ginagamit bilang gamot, gaya ng ginawa ng mabuting Samaritano. Ginagamit din ang magandang langis para kainin at kahit ang pinakasimpleng langis ay hindi itinatapon. Ginagamit ito at sinusunog sa mga lampara upang magdala ng liwanag sa loob ng mga bahay, sa buhay at sa araw-araw ng mga tao noong panahon ng Biblia. Ang ikapito at huling uri ay ang pulot. Pero paano nga ba ang pulot ay itinuturing na isang uri bilang isang halaman noong panahon ng Biblia? Kaya nga, kailangan nating malaman na may dalawang uri ng pulot noong panahon ng Biblia. Isa dito ay ang pulot ng bubuyog na umiiral noon, ngunit hindi ito ginagawa sa malaking dami. Ito ay medyo bihira at napakamahal. At dahil dito, sa karamihan ng pagkakataon na binabanggit ng Biblia ang pulot, ito ay tumutukoy sa pulot ng datiles. Ang mga datiles ay literal na pinipiga, at mula rito ay kinukuha ang isang likido na talaga namang kahawig ng pulot. At dahil dito, ang ikapitong uri ay ang pulot ng datiles. At gustong-gusto ko ang mga datiles at hindi lang ako, pati ang anak ko gusto rin niya. Habang nandito tayo sa Mahane Yehuda, bumili tayo ng mga datiles na iuuwi sa bahay. Sumama kayo sa akin. Tingnan nyo kung gaano kagaganda ang mga datiles na ito. Tingnan nyo ang laki nila at palaging napakatamis din ng mga ito. At sigurado akong ang kahon na ito ng 1 kilo ng mga datiles ay tatagal lang ng ilang araw sa bahay namin. At gusto ko ring samantalahin ang araw na ito para bumili ng ilang espesyal na bagay, ilang pagkain na iuuwi sa bahay, dahil ngayon ay kaarawan ko at magdiriwang kami ng pamilya ko. Darating silang lahat, kaya kailangan talagang magdala ng espesyal na pagkain. At sino dito ang nakakaalam o nahuhulaan kung ilang taon na ako ngayon? Pwede ninyong ilagay sa mga komento.
At tungkol naman sa mga karne at hayop sa pangkalahatan, ano ang kinakain ni Jesus at ng kanyang mga alagad? Pangunahing isda. Kailangan nating tandaan na si Jesus sa malaking bahagi ng kanyang ministeryo ay nanirahan sa Kefarnaum, na literal na nasa tabi ng dagat ng Galilea. At sina Pedro at ilan sa kanyang mga alagad ay mga mangingisda. Kaya't may saysay na madalas silang kumain ng isda. At para sa mga taong hindi nakatira malapit sa tabi ng dagat ng Galilea o sa ibang lugar ng pangingisda, ang maaari nilang gawin ay asinang mabuti ang isda upang tumagal ito ng mas matagal dahil noong panahong iyon ay wala pang pagpapalamig o refrigerator. Noong panahong iyon, kumakain din sila ng kordero, ngunit hindi ito pang-araw-araw na pagkain. Malayo dito. Ang kordero ay napakamahal kaya't inilalaan lamang ito para sa mga espesyal na okasyon tulad ng hapunan ng Pasko ng Pagkabuhay, kung saan literal na kinakain ang kordero ng Paskwa. Kaya ang karne ng baka ay napakamahal din at kaya mas iniuugnay ito sa mga sakripisyo sa templo ng Jerusalem. Ang mas abot kaya naman sa presyo ay ang mga kambing at batang kambing, kaya mas madalas itong kainin sa araw-araw. At ang talagang mas popular ay ang mga ibon at marami itong iba't ibang uri. Kabilang dito ang manok. May mga natuklasang arkeolohikal na ebidensya ng pagkain ng manok noon pa sa Tel Kadesh, sa Maricha, mga siglo bago ipanganak si Jesus. At isang bagay na hindi natin makikita dito sa palengke ngayon, pero noon ay madalas kainin, ay ang mga kalapati. Natagpuan sa mga arkeolohikal na paghuhukay sa buong Israel ang daan-daang kolumbarium, ganitong uri ng bahay kalapati. Ang kalapati ay isang hayop na madaling alagaan at napaka-versatile din. Maaari itong gamitin para sa mga handog sa templo. Ang mga balahibo nito ay ginagamit para gumawa ng mga kumot at unan. Ang dumi nito, ang tae ng mga kalapati, ay ginagamit bilang pataba at pampataba ng lupa. At syempre, ang karne nito ay kinakain din bilang pagkain. At ang isa pang pinagkukunan ng protina ay mula sa mga halaman. Kumakain sila ng garbanzos, fava beans at lentil. Naalala pa nga natin ang isang napakakilalang kwento sa Biblia na tumatalakay tungkol sa lentil. Noong ipinagbili ni Esau ang kanyang karapatan bilang panganay kapalit ng isang mangkok ng lentil.
Isa sa mga pinakakaraniwang makikita dito sa palengke ng Mahane Yehuda ay ang ganitong klase ng mga pwesto kung saan may mga pampalasa, tsaa, at iba't ibang uri ng rekado. At ang ilan sa mga ito ay narito pa rin, katulad ng noong panahon ng Biblia. Tingnan ninyo ito, mas matanda pa ito kaysa sa panahon ni Jesus. Ito ay mga buto ng kulantro. At ganito ang mana na kinain ng mga tao ng Israel sa disyerto. At tinawag ng sambahayan ng Israel ang pangalan nito na mana, at ito ay puti, kahawig ng buto ng kulantro. At ang lasa nito ay parang mga cake na may pulot. Hindi na natin matitikman ang mana dahil wala na ito, pero sa ganitong paraan, kahit papaano, magkakaroon tayo ng ideya kung ano ang itsura nito. At aayusin natin ngayon para hindi magmukhang magulo ang tindahan. Ilalagay natin ang lokal na kulantro. At tandaan na binanggit din ni Jesus ang mga pampalasa noong panahon niya. Binanggit niya ang yerba buena, binanggit niya ang anis, at binanggit din niya ang kumin. At hanggang ngayon, madalas pa rin ginagamit ang tatlong pampalasang ito. Sa katunayan, dito makikita natin ang kumin mismo sa bungad ng tindahan. Talagang marunong kumain ng masustansya ang mga tao noon, pero masarap din ang pagkain nila. Pero masasabi ko sa inyo na hindi lahat ng nakikita natin dito sa paligid ay nakain ni Jesus noon. Maraming pagkain ang hindi pa dumarating sa rehiyong ito noong panahon na iyon. Halimbawa, ang kamatis, mais, at pati patatas ay mga pagkaing nagmula sa Amerika. Kaya pagkatapos lang ni Cristobal Colon, pagkatapos ng ika-15 siglo, nagsimulang makarating ang mga ito sa bahaging ito ng mundo. At may iba pang mga pagkain na mayroon na dito sa Asya. Ang Israel ay nasa Asya, para sa hindi nakakaalam. At sa Asya, halimbawa, mayroon ng bigas. Pero ang bigas ay nangangailangan ng maraming tubig para sa pagtatanim at ang Israel ay isang tuyong lupain. At dahil dito, hanggang na ngayon ay hindi pa rin nagtatanim ng bigas sa kahit saang bahagi ng Israel. 100% ng bigas na ibinebenta dito sa paligid ay inaangkat mula sa ibang mga bansa. At may mga pagkain na hindi kinukonsumo noong panahon na iyon at hanggang ngayon ay hindi pa rin kinukonsumo dito sa Israel. Alam niyo ba na lubos na ipinagbabawal ang pagbebenta ng ilang uri ng pagkain sa pamilihang ito? Dito, hindi pwedeng magbenta, halimbawa, ng baboy, pagkaing dagat, hipon, pusit, pugita, at iba pang uri ng pagkain. Ito ay dahil sa mga pagbabawal na nakasaad sa Lumang Tipan.
Sa aklat ng Levitico, mayroong maraming mga restriksyon sa pagkain, isang listahan ng mga pwedeng kainin at hindi pwedeng kainin. Halimbawa, ito ang mga talata na nagbabawal sa pagkain ng mga pagkaing dagat. Sa lahat ng mga hayop na nasa tubig, maaari ninyong kainin ang mga sumusunod. Lahat ng may palikpik at kaliskis, sa dagat at sa ilog, ang mga ito ay maaari ninyong kainin. Ngunit lahat ng walang palikpik at kaliskis, sa mga ilog at dagat, lahat ng gumagapang sa tubig at lahat ng nilalang na nabubuhay sa tubig, ang mga ito ay kasuklam-suklam para sa inyo. Dapat ninyong ituring ang mga ito bilang kasuklam-suklam. Huwag kayong kakain ng kanilang laman at kamuhian ninyo ang bangkay ng mga hayop na ito. At may mga batas na naglilimita sa pagkain ng ibang mga hayop, tulad ng baboy. Sabihin mo sa mga anak ng Israel, sa lahat ng mga hayop na nasa ibabaw ng lupa, ito ang mga maaari ninyong kainin. Lahat ng may hati ang kuko, ang kanilang paa ay nahahati sa dalawa at ngumunguya ng kanilang pagkain. Ang mga iyon ang maaari ninyong kainin. Pati ang baboy, dahil may hati ang kuko at ang paa ay nahahati. Ngunit hindi ito ngumunguya ng pagkain, ito ay magiging marumi para sa inyo. Huwag kayong kakain ng kanilang laman, ni huwag ninyong hahawakan ang kanilang bangkay. Ang mga hayop na ito ay magiging marumi para sa inyo. Tingnan ninyo na ang mga batas na ito ayon sa Biblia ay para sa bayan ng Israel at karamihan sa mga tao sa Israel ay sinusunod pa rin ito hanggang ngayon. At sa Mahane Yehuda partikular, mayroong isang patakaran sa lahat ng mga nagtitinda na ipinagbabawal ang pagbebenta ng mga hayop na ito. Kaya maaari kayong pumunta rito at tingnan sa lahat ng mga butcher shop dito, wala ni isa ang magbebenta ng baboy, kamelyo, kuneho o iba pang mga ipinagbabawal na hayop. Pero ito ay isang patakaran ng palengke at hindi ng Estado ng Israel. Ang Israel ay isang demokratikong bansa. Bawat isa ay maaaring magbenta at bumili ng gusto nila. Kaya may mga lugar na pinipiling magbenta ng mga hayop na nakalista sa Levitico bilang mga ipinagbabawal na hayop. Kaya ang taong gustong kumain ng mga pagkaing ito dito sa Israel ay maaaring pumunta sa mga pamilihang iyon at bumili rin. Pero kung babalik tayo sa usapan tungkol sa kung ano ang nasa mesa ni Jesus, naroon ang mga pagkaing pinapayagan ayon sa mga batas ng Biblia. Katulad din ng pamilihang ito hanggang sa kasalukuyan.
Nakasulat sa Deuteronomio 8, "Pagkatapos ninyong kumain hanggang kayo'y mabusog, purihin ninyo ang Panginoon, ang inyong Diyos, para sa mabuting lupang ibinigay niya sa inyo." At ngayon dumating tayo, kumain, nabusog at nag-uwi rin tayo ng maraming bagay pauwi sa bahay dito sa ating backpack. Pero ang pinakamahalaga ay pagkatapos ng lahat ng ito, kailangan nating purihin ang Diyos para sa lahat ng pagkain, para sa lahat ng kabuhayang ibinibigay niya sa atin mula pa noong panahon ng Biblia, tulad ng mana, at hanggang sa kasalukuyan. At magpasalamat lalo na sa lupa na ibinigay niya sa atin, ang lupa ng Israel at lahat ng mga bunga nito. Kahit na 60% disyerto ang Israel, sagana pa rin ang Israel sa produksyon ng mga prutas at gulay. Sobrang kasaganaan na nag-e-export pa sila sa ibang panig ng mundo. Nakakamangha para akin na habang naglalakad sa palengke dito sa Jerusalem, maaari nating iugnay ang kasalukuyan ng Estado ng Israel sa nakaraan ng bansa ng Israel, sa mga pagkaing mismo'y kinain ni Jesus kasama ang kanyang mga disipulo dito mga 2,000 taon na ang nakalilipas. Ang nakaraan at kasalukuyan ng Israel ay nananatiling napakalapit ang ugnayan. At kung nagustuhan ninyo ang video natin ngayong araw, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe dito sa channel, at magkikita tayo muli para sa mas marami pang balita mula sa Israel sa susunod na linggo.